Malinis siya.
Uy, ngiti kayo, nasa camera kayo. Ayun, oh.
Dala-dalawa pa.
Ay, dala-dalawa pa pala.
Sinabi ko sa kanya, ano eh, kuhaan ko eh.
One. Uy, ang galing ni head nurse.
Two weeks no?
Baka may matamaan kayo hindi dapat.
Ilang weeks kami nagtatanggal na ano, stapler.
Ayusin ulit eh.
Or yung suture pin. Depende sa location. Usually. Pagka sa face, usually kahit one week or five days, uh, mas madali
One week or five days pag sa face.
Sa face, kasi mas vascular. Pag vascular, mas madali mag-heal. Tapos pag nasugatan ka sa ulo, ang lakas mag-bleed. Pag sa mga extremities, uh, abdomen, ang pinakamatagal mag-heal usually sa extremities, sa paa, sa daliri. Minsan nag-umabot din ng two weeks. Sa chest or thorax, trunk, usually pwede mga ten months, ay ten, ten months, ten days, ten days po.
O may face kayo, ha? Lahat ng sinasabi ni Doc. Ten days.
Ay, pag una sa kailangan nila,
Patay.
Ikaw, subukan mo.
Kalirete ka.
Na-try niyo na, ma'am.
Kalirete at kalirete, sa
Doctor, ano yung machine para mag-stapler yun?
Oo.
Iba naman, iba naman.
Doki, Doki, can I try? No, no. <laughs> Joke, joke. <laughs> Hinihila lang pala.
Si ate gusto rin niya makita. Papakita mo naman yan, eh, no?
Hindi, hindi. Wag natin pakita. Eh, mararanasan niya yan eh.
Hindi, hindi siya gaganyanin.
Hmm, ate, nakaano yan, naka-staple yun.
Ang stapler rin siya.
Hmm.
Ah. O, marunong ka na magtanggal.
Hindi, hindi. Sila na lang. Ayoko.
<laughs>
Basahin niyo ito, oh. Maganda, oh. Basahin niyo muna. Ito, papabasa ko kayo. Kaya papabasa. Hindi yung nanay lang.
Doctor, may possibility mag-open, mag-open pa siya.
Hindi pag infected, usually mag-ano yun, mag-dehisce.
Ah, pag infected.
Ayun, dehiscence ang term doon pagka uh, binigay yung wound.
Hmm.
Depende, yung sa skin lang, ano lang yung partial lang. Pagka involved yung fascia, uh, complete dehiscence. Yun yung kailangan i-opera. Pag skin lang nag- nag-separate, okay lang.
Okay lang.
Heal din on its own. Sa previous na linis. Pero kung fascia, kailangan i-opera. Kasi pag nasa U S na kayo, mga ganyan na yung mga ano niya, encounter niyo.
Ang daming fans ni Doc. Ah! Subukan mo.
Huwag mo atakin. Huwag mo atakin, kusan na lang.
Level, same level lang.